Ayan. Pwede nyo nang basahin ng liquid yung kamay nyo para ipantay mamaya. Ito na yung ating lalagyan. <clears throat> Lagyan, ukitan lang natin siya. Yung, ito yung na, pinakang ano niya, nabi, ito yung dito siya nabiyak sa part na ito. Dinikitan ko lang at binawasan ko para kapitan ng self-cure. Ngayon, lalagyan natin yung chemical. Ito yung liquid self-cure at ito naman yung solid. Ngayon, lalagyan natin dito sa ano ang kaunti dito sa kutsara. Ay, napadami. Kutsara. Ayan, part na yan. Ngayon, lalagyan natin siya ng liquid. Palalambutin natin. Lagyan ng liquid. Ganyan. Lagyan ng liquid para maging mabasa. Ngayon, hahaluin yan. Dapat may magandang lagayan kayo para hindi mataktak. Haluin natin. Ayan. Halo-haluin lang ng kaunti. Utay-utay natin ipatak sa part na binawasan natin. Para nang sa gayon mapalitan yung gums na nawala. Mamaya, ayan. Masyadong uh, madulas. Ayan, yung part na yan, lagyan yan. Ayan, oh. Part na yan, lagyan nyo dito ng liquid. Ayan. Ayan, lalagyan ng liquid para mabalik yung gums na nawala. Yung part na yan. Ayan. Control lang kasi kailangan malagyan yung lahat ng part. Medyo tumitigas na. Ayan, tumutulo. Ayan siya. Ayan, i-alay natin dito para hindi siya magkayat. I-alay natin yan para dito yung taktak. Maluwag na rin siya eh. Mamaya papahigpitan naman natin. Repair lang natin siya para may balik yung gums na nawala. Ayan. Pwede nyo nang basahin ng liquid yung kamay nyo para ipantay mamaya. Basahin natin ng liquid. Medyo tumigas na eh. Yung taktak yung liquid. Ayan. Basahin ng liquid. Pantay ng kamay kung kaya nyo pantay ng kamay. Ayan yung part na kanina na natanggalan.
Yan yun. Ganyan. Para hindi tayo maging madamot mag yung ibang ano ko, hindi nila pinapakita na ganito, hindi sila nagtututorial na ganito eh. Ayaw kasi mapanood ng iba. Kasi nga, pag napanood ng iba, maagawan sila ng trabaho. Eh ito ngayon, yung mga ano dyan, madadamot magbigay ng tutorial. Ito binibigay ko na sa inyo ng libre. Hindi na kayo mag-aaral. Panoorin nyo lang ito. Ayan. Kaya kailangan mag-schooling. Ayan, naibalik na natin. Silipin nyo, ayan. Yung mga part na nawalan. Na tinanggalan natin ng gums kanina. Maluwag na kasi ito eh. Ayan, example yan. Mga exist. Ang problema yan, pwede nang tanggalin mamaya yan. Hintay lang tayo dito ng mga ilang minutes para tumigas. After tumigas nito, babad mo sa may tubig. Ayan. Hintay-hintay lang natin. Basic lang yan. Hindi tayo madamot magbigay ng tutorial sa ating nalalaman. Ayan. Hintay lang tayo dito ng mga five minutes para tumigas.